Guys, our dinner today is <clears throat> jungle dinner. <laughs> Very nice. May barbecue din doon. Kumain na kami. Pakita ko lang sa inyo ang buffet sa jungle. <laughs> Hi, chef. Hi, hi. Yeah. This is vegetable saute. Ito yung barbecue. Wala nang laman. <laughs> Fireworks, guys. Dito kami kina Cecil. Budi, nagbuto-buto ganiha. Na, sagit pa si Brian. Nahuman na. Dali ara, oy. Finish. Fireworks day ito. Fireworks, yeah?
Yeah.
Hi! <laughs> Balingit ka. Dito kami kina Cecil, guys. Ama! <laughs> Sagit po siya. <laughs> Ah. Yeah. Nice, yeah?
Yeah.
Guys, nandito kami kina Cecil. Sa kanilang living room. <laughs> Sa kanilang maliit na living room. Bukas pa village kami, guys. Si Cecil ay nagluluto doon sa kitchen. Video natin siya mamaya. Hi guys! Ayan, dumating kami ng bus park ng alas 10 ng umaga. So paalis na yung bus. Wala nang ibang upuan. Sa likod kami umupo. Ayaw ni Sanel, kaya lang wala naman kaming choice kasi hindi sure kung may darating pang bus na pa-Lamjung. Kaya sabi ko kay Sanel, tiisin na lang natin kasi paalis na tayo. So ayan, yung almost half ng travel namin ay ganyan. Bumpy, guys, sobrang uga-uga yung bus. Uy, tapos nasa likod kami. And then sobrang sikip. Buti na lang may bumaba, kalagitnaan ng biyahe, may bumaba. So sabi ko dun sa konduktor, huwag mo nang paupuan dito kasi papamasahian ko na lang si Babu. Hindi niya yata ako naintindihan.
Kasi hindi naman niya ako siningil, kaya hindi ko na rin binigay yung pamasahe. Kasi lagi na lang ganyan guys na pinapamasahian ko si Babo kahit pwede namang hindi. Two-seater lang, maliliit naman kami ni Sanel. So kasya siya lagi. Ngayon lang kasi nasa likod kami. Pag yung two-seater, kasya kami guys kahit maghiga pa yan si Babo, maluwang kami. So ayan yung biyahe namin, talagang uga-uga siya guys. As in na talaga <laughs> parang roller coaster. Oh my God, yung up and down, up and down kami. Ayan. Bumili ako ng dalawang pack ng prutas, orange at apple. 1,000 yung binigay ko sa mama. Sabi niya, bibigay niya yung sukli mamaya. Paalis na lang yung bus, wala pa siya. So hinabol ko siya, pinuntahan ko siya. Sabi ko, asan yung sukli ko? 1,000 yung pera ko. Bakit 20 lang binigay mo? Tapos yun, sinuklian niya ako. Muntikan nang hindi ko nakuha yung sukli ko. Sayang din yun. So, ganun sila dito guys. Yung hindi ka mag-iingat, malalamangan ka talaga, nanglalamang sila. Lalo na pag alam nilang foreigner. So, ganun din, kahit saan siguro ganun. Hindi sila yung honest na ano, may mga barumbado talagang mga nagbibentang ganyan. Ibis na maawa ka, hindi na. Naiinis ako. Hindi pa naman ako yung taong nang-aaway guys. Hindi ako marunong. Kaya pinabayaan ko na lang. Ipagdasal ko na lang siya. Pero nakuha ko naman yung sukli ko. So, ayan na, halfway na kami dyan. Yung mukha namin talaga <laughs> ano na.
Do it again.
<laughs> Yung exhausted na sa biyahe.
He's copying Daddy.
Pero nakarating kami ng maayos. Thank you, Lord.
Like that.
Guys, dito na kami sa bahay. <laughs> Bahay, malamig na dito. Uy.
Sad.
Sad. <laughs> Sad daw, lonely. <laughs> Malamig na. Sad si Sanel, pero ang saya ng mga matatanda. Malamig na dito sa Lamjung. Oh, you call your friend, Sudiksha. Malamig na guys dito.
Sleep over.
Wala naman yung bahay. Ay, pero malinis kasi malinis si mother-in-law. Malamig na. Sikat na sikat yung araw pero malamig na guys yung hangin. Malamig ang tubig. So paano <laughs> makakaligo? Magkakasakit tayo. Mother-in-law is here. Oh, sorry. Ito na si mother-in-law. Naiiyak-iyak. Haja, ano ba yun? Ki ba yun? Berami? Ha? Jura. Hi guys. <laughs> Itsura natin. Dito na ako sa bukid. May kukunin ako dun sa waiting shed. Yung ano, yung gagawing oil, mustard oil. Pinadala ni Didi. Doon ako sa ano, baba. Naglalakad ako ngayon. So, mga palay ay hinog na. I think after Dashain, mag-harvest na sila guys.
Ayan ang ating <clears throat> bukid views. So, festival kuno. <laughs> Festival dito, Dashain, pero mingaw. Always naman ganito yung festival nila. Walang ano, walang ganap ba? Hindi gaya sa atin. Very lonely. What to do? Hindi nga umuwi si Hindi uwi si Santos guys. Busy siya doon sa Kasara. Si Subash, ewan ko, uwi siguro yun. Wala namang tao doon sa restaurant doon sa Kathmandu. Guys, yung dala-dala ko ay mustard oil. So, ayan si Didi, yung dala niya ay yung pinagilingan ata ng oil. Hindi ko sure. So, ayan, sabi pa niya, siya na magdadala para daw madali. Tapos, tinanong pa niya ako kung ano, nahirapan ba daw ako. Sabi ko, no, Didi. Guys, alas 10 dito sa village. Mainit na sa labas. Pero malamig ang hangin. At yung mga palay ay, ano na, hinog na. Ready to harvest now. Ayan. Hello guys, kumusta kayo? Kumusta kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan lahat. <laughs> So, andito po tayo ngayon. Ayan. So, malamig na po dito sa village, pero hinubad ko yung ano ko. Kasi mainit naman na sa ano, mainit naman na sa ganitong mga oras. Pero malamig po yung hangin. Ayan. So, nakawalis-walis ako dito sa taas. Si mother-in-law ay may sakit. Ano pa rin siya, yung, ewan ko, hindi ko alam. Masakit yung katawan o ano yung masakit sa kanya. Pero hindi ko alam kung anong iniinom niyang gamot. So, ayun, dito kami ng mga bata para sa Dashain. Dashain, Tika-Tika, main day ng Dashain is sa Martes, guys. So, siguro hanggang next week kami dito. Uwi kami ng mga Sabado, ganun. And then, ayan, maglalaba ako ngayon. Pagkatapos kong magbarnis, <laughs> magbarnis, Bisaya, mag-mop dito sa taas. So, maraming gagawin, maraming kailangan linisan. Alam niyo na, pero hindi naman siya ganun kadumi. Yun lang mga ano guys, mga tae ng daga. Tsaka naubos yung mga gamit kakakit-kit, kit-kit ang mga ilaga. Abot lang ay, hindi ko alam bakit ang daming ano, daga umaabot sa taas. Kahit anong gawin mong paghihilo sa mga daga, bumabalik at bumabalik.
Hindi ko alam anong solusyon. So, ayun guys, yung bahay ganun pa rin naman. Walang pinagbago ang buhay dito. Walang, ganun pa rin. Parang <laughs> walang usad. So, simpleng buhay lang talaga. Hindi, walang development. So, ayun, update ko na lang kayo sa mga pangyayari dito next few days. Baka mag-live ako one of these days. <laughs> So, ayun guys, thank you all so much. I'll see you all on my next vlog. God bless everyone. Bye. Bye. <laughs>